Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito yung Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayong araw, pag-uusapan natin yung lengguwahe at kung pwede ba talaga matuto ng lengguwahe sa loob ng isang buwan. At syempre madaming mga bagay ngayon sa YouTube o sa internet na sinasabi pwedeng matuto ng iba't ibang bagay ng isang linggo, ng isang buwan, ng isang araw, hindi lang tungkol sa mga lengguwahe, pati sa mga ibang skills o mga ibang bagay sa mundo. So parang meron tayong obsession ngayon, di ba? Sa instant gratification, gusto natin makuha agad yung gusto natin makuha. At syempre yung lengguwahe, ganun din. Parang ang bilis matuto ng lengguwahe ng ibang tao. Tapos meron pa yung mga video na nagsasalita sila ng 20, 30 lengguwahe, 40 lengguwahe sa kalye. At parang, wow, sobrang galing. So, paano yun? So, parang nararamdaman natin na kailangan din natin matuto ng mabilis. At yun, makikita natin maraming mga video. Natuto ng lengguwahe ng isang taon, o mas mabilis pa, ilang buwan, ilang linggo lang, o isang araw. May mga iba't ibang challenge na gano'n. Pero sa tingin ko hindi totoo, hindi pwede. Siyempre may mga exception. Siguro may mga Mozart talaga ng pag-aaral ng lengguwahe. Pero hindi tayo parte nun, hindi tayo kakaiba, hindi tayo henyo sa pag-aaral ng lengguwahe. Kung nakikinig ka sa podcast ko, siguro tulad ko, isa tayong karaniwang tao na sumusubok mag-aral ng lengguwahe, mag-aral ng mga bagay. So, hindi tayo mga henyo. Pero, pwede ba talaga matuto ng lengguwahe ng sobrang mabilis? At, syempre, depende yan sa definition mo ng matuto o yung definition mo ng fluency, yung maging fluent ng isang buwan. At may mga iba't ibang tao, iba-iba yung kahulugan ng fluency para sa kanila. Pero sa akin, yung fluency lang ay yung pwede kang makipag-usap sa lengguwahe na yon ng Tuloy-tuloy. Ibig sabihin, may mga mali, pwedeng walang mali, pero yung pag-uusap nyo, tuloy-tuloy at hindi hadlang yung lengguwahe sa pagkakaintindihan nyo. At ibig sabihin, kung yung kausap mo, halimbawa isang native speaker, hindi niya kailangan mag-adjust sa pagsasalita niya. Ibig sabihin, hindi niya kailangan bagalan yung pagsasalita niya, o hindi niya kailangan magsalita ng sobrang simple. Yun, sa tingin ko yun yung fluency, yung pwede kang magkaroon ng ganung pag-uusap na hindi nahadlang yung lengguwahe at talagang nag-uusap lang kayo na parang magkaibigan kahit may mga konting mali ka o may mga salita na hindi mo alam at tatanungin mo siya, o anong kahulugan ng salitang to? Okay lang yun. Pero yung mahalaga, nagkakaintindihan kayo, nag-uusap kayo ng tuloy-tuloy, ng hindi mahirap, hindi komplikado yung pag-uusap. At may kabuluhan, parang meaningful yung pag-uusap nyo. Ayun, so nag-research ako online at hinanap ko yung mga opinion ng mga sikat na polyglot kung totoo ba yung pwedeng matuto ng ganun kabilis, ng isang buwan o ng isang araw, konting linggo. At sabi nila hindi, na wala pa silang nakilala na nag-aaral ng lengguwahe at naging fluent ng isang buwan. At sa tingin ko totoo, lalo na para sa mga karaniwang tao kagaya natin, na meron tayong mga trabaho, o nag-aaral tayo, o meron tayong pamilya, so meron tayong mga responsibilidad sa araw-araw na buhay. Pero siguro may mga ibang tao na pwede silang mag-aral ng lengguwahe ng buong araw, ng 16 na oras sa isang araw. Halimbawa, isang native speaker ng Italiano. Tapos nag-aaral siya ng Espanyol. Siguro kung mag-aaral siya ng Espanyol ng 16 na oras araw-araw, tapos sa isang buwan, sa tingin ko pwede siyang maging fluent. Pero syempre hindi ganun yung sitwasyon natin. So, sa tingin ko hindi magandang Halimbawa yun, hindi magandang layunin para sa mga karaniwang tao kagaya natin. Pero kung may ganun kayong pribilehiyo na sobrang dami niyong oras at yung aaralin nyo ay lingwahe na parehong language family, pamilyar sa'yo, at yun, malapit sa lingwahe mo, pwede. Parang technically posible. Pero para sa atin, hindi magandang layunin yun sa tingin ko. So yun ang masamang balita. Pero yung magandang balita ay sa ilang linggo, sa isang buwan, sa 3 buwan, magkakaroon ka ng progreso sa fluency. Ibig sabihin, kung nagsimula ka ngayon mag-aral ng Tagalog, at sa isang buwan, kung ikukumpara mo yung sarili mo ngayon sa isang buwan, siguradong sigurado kung tama yung paraan ng pag-aaral mo. Sigurado na may progreso ka, na mabibilib ka sa sarili mo. Sigurado na gagaling ka. Yun ang kagandahan sa pag-aaral ng lengguwahe. Na kung tama yung paraan mo, kung consistent ka, talagang sigurado yung progreso. Kahit konti-konti o kahit mabilis, merong progreso. Yun ang parang magandang bagay sa pag-aaral ng lengguwahe. So yun, balik tayo sa tanong. Pwede bang maging fluent? Pwede bang matuto ng lengguwahe ng isang buwan? Sa tingin ko, hindi. Sa 99.99% ng nag-aaral ng lengguwahe. Depende sa definition mo sa kahulugan ng fluency para sa'yo. Depende sa distansya ng native language mo at yung inaaral mong lengguwahe. Pero yung magandang bagay ay sigurado yung progreso. Yun ang siguradong-siguradong mangyayari. At syempre depende sa buhay mo, sa sitwasyon mo sa buhay. Yun, maraming salamat sa pakikinig. At meron tayong transcript, libre. Meron ding Patreon kung gusto nyong suportahan yung podcast. Salamat at paalam.